Ano nga ba ang wika? Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng kaisipan at damdamin ng tao sa pamamagitan ng salita. Isa itong sistemang panagisag na binubuo ng mga salitang binibigkas o isinusulat at may kahulugang nauunawaan. Isang sistema ng mga arbitraryong simbolo ng mga tunog para sa komunikasyon ng tao. Sa patuloy na pag-uunlad ng wika, may mga nawawala at may mga bagong salitang nabubuo. Sa paglipas ng panahon, lahat ay nagbabago, pati na ang wika. Pero minsan, naitanong mo ba sa sarili mo kung saan nagsimula ang wika? Paano ito nabuo at paano ito nagkaroon ng buhay? At ito sa ating bansa, paano ito naging wikang pambansa? Ang wika ay nagsimula sa kilos na siya ring naging tinig ng mga sinaunang tao sa pakikipag-usap sa isa't isa, hanggang naging isang salita, naging kauna-unahang paraan ng pagsulat ng ating mga ninuno, ang alibata. Sa pagdating ng mga dayuhang mananakop, nagkaroon ng pagbabago na impluwensyahan ang ating mga ninuno ng kanilang kultura at wika. Sa matagal na pagsakop at pagkaalipin ng mga Pilipino, naging ang kanilang mga damdamin at naging hudyat ng malawakang himagsikan. Nang tuluyan ng lumaya ang mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan, nagkaroon ng maraming pagbabago. Hanggang sa pagdating ng 1935 Constitution sa panahon ng Commonwealth sa pangunguna ni President Manuel L. Quezon na nagsimula ang formal na kasaysayan ng paghahangad ng bansa na magkaroon ng isang wikang mag-uugnay sa lahat ng mga mamamayan nito na nagsisilbing bihikulo ng mga pagkakaunawaan para sa pambansang pagkakaisa. Ibinatay sa probisyong pangwika sa 1935 Constitution, Article 14, Section 13, ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng isang wikang pambansa na batay sa umiiral na wikang katutubo.
Hanggang sa hindi itinakda ng batas. Ang wikang Ingles at wikang Kastila ang siyang mananatiling opisyal na wika ng bansa. Bumuo sila ng isang komisyon sa wikang Pilipino o KWF. Ang mga miyembro nito ay mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pinamumunuan ni Jaime C. De Vera ng Samar Leyte bilang chairman.
Sa pagproklama nila sa wikang Tagalog bilang wikang pambansang nagkaroon ng ilang pagtatalo dahil sa nangibabaw na damdaming rehiyonalismo. Mahigit na 20 taon bago nagkaroon ng tiyak na pangalan ang wikang pambansa batay sa Tagalog. Noong 1973 Konstitusyon, patuloy ang digmaang pangwika. Naghari sa mga damdamin ng mga hindi Tagalog ang rehiyonalismo. Para sa kanila, ang pangalang Pilipino ay pagbabagong bihis lamang sa wikang Tagalog kung kaya masidhi ang kanilang mga damdamin na baguhin ito. Noong 1987 Konstitusyon, naganap sa Pilipinas ang isang pagbabagong historikal na resulta ng rebolusyon sa EDSA noong Pebrero 1986. Napatalsik si Ferdinand E. Marcos bilang presidente ng Pilipinas at pumalit si Corazon C. Aquino. Pinawalang bisa ang 1973 Constitution at inaprubahan ang 1987 Constitution. Dahil dito, nagkaroon ng pagbabago sa probisyong pangwika kung saan kinikilala ang wikang Pilipino bilang wikang pambansa. Ang wika ay mahalaga sapagkat ito ang pinto sa ating mga puso, kaya ito'y dapat pangingatan at patuloy na payabungin.